Ayan, dumaan kami ng 7-Eleven kanina at bumili na naman kami ng mga sandwich na ganito. Masarap kasi yung mga sandwich nila dun, guys, kasi lalo na pag pinapainit nila. Pag bumili ka dun, pwede mo silang painit. Kaya talagang masarap yung mga ganitong tinatinapay nila. O, iba-iba. Maingay na naman yung mga doggies. Yan, guys. Magre-refill muna tayo ngayon ng kape, asukal at gatas. Ayan. Re-refill muna natin to dahil wala na silang mga laman. Takpan muna natin agad tong kape. Ayan, guys. Ito naman, brown sugar. Masyadong brown to, pero okay lang yan. Brown sugar lang yung ginagamit namin dito, guys, kasi mas okay daw to kaysa sa white. Yung maingay doon, si Randy, yung mga storage box, inaano niya, inaayos niya. Yung nilinis niya kanina. Ito naman na creme top na to, guys. Ito na yung binibili ko sa pangkape namin kasi ayoko yung lasa ng Coffee Mate kasi masyado siyang caramel eh. Ito, malinamnam yung gatas niya. Ayoko kasi yung ano eh, masyado siyang matamis kapag inaano yung Coffee Mate. Buti pa to, hindi siya ano, malinamnam talaga yung gatas niya.
Tapos dito naman, ito, wala, binili ko lang to. Wala naman kasing naggagatas dito. Kapag minsan lang, kailangan namin ng powder milk na pag may ginagawa kami, wala kaming powder milk, kaya ito, bumili ako dito. <clears throat> Matagal pa naman expiration niya. July 2024. Minsan si Randy yan, pag ano, minsan nagagatas din siya kasi hindi naman siya nagkakape. Minsan baka titimplahin din niya to, iinumin niya. Kasi madalas yung choco yung iniinom niya. Dahil hindi siya nagkakape. Pag lang kailangan namin ng powder milk kasi may paggagamitan, ganyan, wala. Kaya bumili na ako. Ito yung iniinom niya. Ito naman binibili ko to, Birch Tree na choco. Kesa dun sa Milo, mas masarap naman to kesa sa Milo. Yung Milo kasi kung hindi mo lalagyan ng gatas o asukal, ganyan, wala siyang lasa. Ito, all in one na siya. Yan. Kahit hindi ka na mag-asukal dito. Yan. Meron pang ano dito, meron pa siyang tira dito sa isang garapon, salin ko lang. Para hugasan ko na rin karne. Ah! Lagi akong nabubulol. Para hugasan ko na to. Ayan. Ayan. Okay na. Tapos ito pala, yan. Ayan. Naubos na yung powder namin dito, kaya i-refill ko din yan. Mamaya, ibabalik ko muna to sa mga ano, lagayan. Tapos ito, syempre, hindi nawawala ang aming labada. Pero konti lang ngayon yan, guys. Ito, white. Dito mga decolor. Yan. Kaya lagi-lagi kaming naglalaba, guys. Kasi ano, Sa tindahan nga, lalo na ako matrabaho, ganyan. Pag nagluluto, nag-aayos ng mga paninda, lagi akong nagpapalit ng damit kasi ayoko nang laging basa kasi nga laging sumasakit nga yung katawan ko na, kaya pag basa na yung damit ko, ganyan, agad-agad pinapalitan ko. Kaya natatambak ang aming labahan. Kahit dito sa bahay, guys, tulad kanina na naglalaba ako, yun, ay, naglalaba. Naglilinis ako kanina, ano, nakailang palit ako ng damit kasi nga, laging basa. Kaya lagi kaming maraming labahan. Laging palit ng palit ng damit. Okay lang yun, guys. Kesa naman lagi tayong nagkakasakit. Di na nga naalis yung ubo ko. Isang linggo na akong inuubo. Yan. Yan. Nakapag-refill na ulit ako. Tsaka yung mga tubig namin kanina. Ay, kahapon pala, Sabado, dumating yung ano, nagre-refill. Kaya puno na lahat ulit yung mga tubig namin.
Galing akong Robinson kanina. Yan. Nakabili ako ng takoyaki tsaka yung tinapay sa Cindy's. Naglakad lang din ako kasi malapit lang sa amin yung Robinson din na supermarket. Yan. Ito nga yung sinasabi ko na yung nabawasan na mga toothpaste namin. Binili ko na yung nabawas, tsaka bumili ako ng mga tinapay namin dito. Yan. Ito pa, egg bite. Yan. Ito na yung ano, malinis na dito. Malinis na dito sa may lababo. Naayos na. Ito yung mga ano to eh, yan, yung mga solar light, yan. Tapos, Des, hindi may pining sulo. Kaya niya. Maano eh. Kaya ni Dewo. Medyo <clears throat> yan, madilim. Yan, naayos na yan. Naayos ko na, oh. Sama-sama na yung mga Zonrox, mga Downy, tsaka sabon, tissue, wipes, naayos na. Maayos na yan at malinis na din dito sa may lababo. Nakapag-refill na ako dun sa labahan at saka sa CR ng mga sabon. Yan. Malinis na.
Dinner for tonight. Yan. Sabaw-sabaw lang. Masakit yung leg ko kasi kaya gusto ko ng ano, inuubo ko, gusto ko ng sabaw na mainit. Yan. Kaya nag-noodles na lang kami. Gabi na at tignan natin dito sa labas. Tignan niyo naman guys, oh, yung mga tupiin na yan, hindi na naaalis yan talaga. <laughs> Lagi-lagi na lang. Kaya maingay yung mga dog namin. Yun po yung mga masisipag na trabahador ng internet. <laughs> Mako, kinabi ko lang yung vlog ko rito. Hindi po makita sa daan dahil kasing dilim sila ng daan. <laughs> Kahit gabing-gabi guys, hanapin lang si Mr. Emmanuel Larazon sa gusto niya magpakabit ng murang internet. <laughs> Pasok na kami. Kahit gabi guys, kaya pag nasira yung internet nyo, gagawin nila. Oh, yan na yung kakainin namin. Kakain na kami. Yan, nandito tayo ngayon ulit sa Saint Bernard. Bili natin ng mga shampoo ang ating mga doggies. Yan guys, bahay na kami. At nakapamili na kami ng mga paninda din sa groceries kanina. At ito na nga yung sinasabi kong baby namin. Nandito na naman siya. Ayan, at galing na din kami ng palengke kanina. Ayan, nakapamili na kami ng mga gulay-gulay.
Guys, mamaya, ano, bibili kami sa kanto ng fries.
Oo, mama. Kanina pa niya gusto ng fries. Nagpapaluto siya ng fries, kaya lang tinatamad pa ako dahil ang dami kong ginagawa. Ito pala yung shampoo na nabili namin para sa mga doggies sa Saint Bernard. Sa Saint Bernard kanina. Hindi na ako nakapag-video doon kasi nahiya ako dahil may ibang bumibili. Yan. Yung mga bilihin ngayon guys, mapa-groceries man, at saka sa palengke, karne, gulay, sobrang mahal na talaga guys. Kaya kahit anong reklamo ang gawin natin, wala tayong magagawa dahil yan ang kailangan natin sa araw-araw. At ito, oh yan, dalawang santol, 40 pesos! Gusto lang yan ng asawa ko kaya binili ko. Pero yung ito sa isang tindera ko kinuha yan, binili. 307 pesos lahat ng yan. Tapos mabait sila, binigyan ako ng libreng sitaw. Pero yung iba dito guys, medyo nasisira na kasi nga dahil siguro sa mahal ng bilihin, kaya hindi nila kaagad napapaubos, kaya nasisira na talaga sila. Kaya bago pa tuluyang masira lahat, siyempre ipapamigay na lang nila, di ba? Para at least mapakinabangan pa ng iba.
Diba? O, yung batang yan, gutom na gutom na yan. Tignan niyo po yung tiyan niya, kawawa naman. <laughs> Ipagluluto ko muna siya ng fries. Hi guys, nandito na kami sa kwarto, nakahiga na kami. Sobrang pagod ngayong araw na to, kaya pagod naman araw-araw pero may time na talagang pakiramdam mo yung pagod na pagod, di ba? Ganon. Good night guys! 8 p.m. pa lang, pero nakahiga na kami lahat. Si Bea kanina pa din tulog. Good night! Ito yung munting gulayan namin guys. Ayan yung asawa ko. Yan guys, kung nakikita nyo, oh, dito sa may taas na ano, yan, sa may taas, wala na yung kulambo. Kasi papalitan namin ng ganito. Ito, na-order ko sa Lazada. Pinalitan namin ng ganyan para tignan nyo yung ano, yung butas ng net. Para pumasok talaga yung araw. Kasi ano lang yan, naninidate ang mabilis naman yung aldo yan. Mabilis lang yung sinag ng araw kasi dito eh. Kaya hindi masyadong naarawan yung mga ano namin.
Tanghali yung araw.
Kaya lang namin nilalagay yung net dyan, yung kulambo. Dahil nga yung mga ibon, kinakain yung mga gulay, sayang naman, no? Tulad ng mga ito, yung pechay, oh, di na lumalaki sa kakaano nila. Kakakagat ng mga ibon, sayang naman. May bawang ako dyan. Lagi-lagi akong nagtatanim naman ng bawang, kaya lang hindi talaga nagsusurvive. Yan pa rin yung mga kalamansi natin. Tapos may bago kaming tanim na mga pechay dito. Ayan. Yung mga sili namin na kuha na. Naani na namin yung mga sili namin. At namatay na rin yung mga kangkong namin. Pero magtatanim ako ulit dyan. Madali lang naman silang tumubo eh. Yung mga spinach na ano, yun oh. Talagang maliit na maliit pa lang sila na hindi natutuloy yung paglaki nila sa ano, sa kakakagat ng mga ibon. Ayan, ito. Narinig okra. Mga okra yan na palaki pa lang. Tsaka yan, nagtanim kami ulit ng pipino.
Gagawin niya yung net ngayon para yung mga ibon kasi, mga aso na maiingay. Gagawin niya na. Yan guys, nandito nga ako ulit sa aming lababo. At tayo'y gagawa ng chicken spread. Maingay yung jetmatic. Yan. Kumukuha ng, ano kasi? Kumukuha ng ano. Yan, yung jetmatic tamo. Siglaya. Asawa kong pogi. Humihigop ng tubig yung jetmatic kaya maingay. Gagawa tayo ng sandwich spread. Sandwich spread, yan. Pane akong mabubulol. Pero ilalagay ko dito sa oven kasi ano, malamig tong bread natin eh. Nasa ref nilagay ko. Tapos, lagyan ko ng mozzarella. Gawin muna natin, guys. Ayan na yung nagagawa ko, guys. Yan. Ito pa sa may oven. Ito, isa-isang ano, isa-isang lata nito na ganito yung flat na Century. Nakagawa ako ng lima. Limang slice ng tinapay. Lagi-lagi yung ganito yung mga vlog namin, guys. Nagluluto, naglilinis, nagtitinda. Ganun lang yung araw-araw naming gawain sa buhay, no? Kaya sa ano, sana yung mga nanonood, huwag magsawa. Dahil ganito lang lagi yung mga content namin. Pagluluto, pagtitinda, yan, ganyan. Bahay tinda, bahay tindahan. Madalang lang kaming nakakapasyal talaga kapag may time at saka pag nakapag-ipon-ipon ng pera, syempre, di ba? Kailangan ng budget para doon. Ito, dog food to, di na inaalis ni Randy dyan kasi dito siya lagi nga nagluluto ng mga pagkain din ng mga dogs namin kaya di na naalis din dyan yan. Yan. Nilagyan ko lang ito ng yung kanina, yung Japanese mayo. Pero kahit anong mayonnaise naman na ano, okay lang. Tapos sibuyas, salt and pepper, may mozzarella cheese para hindi siya, di maalat yun, di ba? Yan, meron naman kami kaya nilagyan ko. Pero kahit na walang cheese to, okay lang naman. Masarap na siya. Tapos pinainit ko lang dyan. Kasi nga, nasa ref to. Yan. Para uminit dahil malamig yung bread. Kaya ginanyan ko.
Yan lang guys. Salamat sa panonood. See you on my next one.